Panoorin po natin ang ating Face to Face, hirit ni Doctor Love, Beauty Queen, Beauty Nabuking. Narito.
Si Jopay. Kamusta, Jopay?
Okay naman.
Ano ang inirereklamo mo, Jopay?
Aba, nag-pageant kami in two thousand thirteen, yung, yeah, yeah, twenty thirteen.
two thousand thirteen? twenty thirteen. eleven years ago?
Tapos,
Eleven.
eh, eh mag-best friend kami nung ano, nung kaibigan ko na si Moy na yan.
Ano nangyari sa eleven years ago? Okay.
Tapos, hindi ko alam, yung mga judges pala, kasabwat niya. Tapos, ang ending, inaantay ako tawagin sa Magic five, hindi ako napasok. Sabi ko, ha?
Pero yan ba yung una mong pagkatalo?
Hindi.
Lagi ka bang nananalo?
Hindi naman, twice na ako nanalo, parang nag-expect pa ako na papasok ako sa Magic five, ang ending.
Okay, pero hindi, never ka pang hindi nakapasok sa Magic five.
Oo, sa tatlong ah, twenty thirteen.
Ito pa lang, itong two thousand thirteen. So, kaya hindi mo akalain na hindi ka.
Kaya inamaglag ako. Pagtingin ko sa mga judges, dalawa yung kaibigan niya nandun nakaupo. Kaya sabi ko, ha? Ano nangyari? Sabi ko sa kanya.
Paano mo nasabing, pero ang ganda ng kilay mo pa rin, ha?
<laughs> Ganyan katari ang kilay ko.
eleven years ago.
Tinatawag niya yung Magic five, hoping na ako kasi makapasok ako. Ang ending, hindi ako nakapasok. Pagtingin ko doon sa backstage, pagsilip ko sa unahan ng mga judges, andun yung dalawang kaibigan niyang isang nagbibihis sa kanya, o isa yung parang manager niya dati. Sabi ko, ha, kaya pa napasok to. Tapos kada, kada yung mga kaibigan ko, kakainuman niya palagi, palagi ang kwento na, hoping naman siya makasa-, makapasok, hindi man siya maganda, sabi ng gano'n sa akin.
Ah, so inalaska ka pa.
Oo. Eh sabi ko, kung sino maganda sa amin dalawa, mag-, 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 magkaalaman ko ngayon kung sino maganda.
Ay, magkakaalaman nga ngayon dahil tatawagin natin siya. Siya ang dating kaibigan ni Jopay na hindi na raw deserving maging winning beauty queen. That is a major, major accusation. Monay, pasok! Monay, diretsahang tanong. Totoo bang may pandarayang naganap nung nakaraang pageant eleven years ago? Bago mo sagutin yan, magbabalik ang... Ano nangyari, Monay? May pandaraya ba talagang naganap dahil mga kaibigan mo raw yung mga dalawang judge?
Um, wala pong pandarayang naganap dito sa pageant na to. Um, um, kitang-kita naman po natin sa itsura niya kung saan siya dapat mapunta.
Bata ka pa lang!
Um, yung sinasabi po ng mga judge is hindi ko po kilala yun lahat.
Kabataan ko, hindi mo naabutan.
Wala pa akong kaibigan doon kahit yung sinasabi niya po na dati kong manager, eh, hindi naman po totoo.
Sinungaling ka.
Wala pong katotohanan lahat.
Yung balat mo nga, oh. Hello, balat kalabaw.
Ito naman ang itsura mo. Mukha ka aswang.
Tumanda ako, hoy! Wala pa na yung kabataan ko.
Wala ka raw nung kabataan niya. Monay, asan ang picture nung araw na nanalo ka? Meron ba tayo?
Yes po.
Gusto na naming makita.
Meron ba tayo? Ay, meron, meron.
Ay, ikaw ba yan, Monay?
Yes po, yung naka...
Nasaan ka?
Nalaglag kasi si Jopay, wala siya dyan. Pero yan, si Monay.
Yes po.
Asa ka dyan, Monay?
Okay.
Sa green? Naka-green ka, Monay?
Grabe, Monay, ha?
Ako po yung title, yung naka-color green po ng swimsuit.
Na, ah.
Totoo yan.
Black Beauty. eleven years ago, Black Beauty na siya. Okay. Monay, bakit wala ka, kahit sa tingin mo, kahit sa top five, wala si Jopay?
Eh wala naman po siyang ani, ilalabas talagang ganda ng araw po na yon.
Wala kang, wala kang picture.
Kumbaga sa criteria pa lang na fifty percent beauty, parang one percent lang sa kanya doon.
Hello? Wala, ninety-nine percent.
Pero,
Eh ang una tinitingnan dito, beauty muna.
okay. So,
Umiyak lang ako, tumanda lang ako kung nabot ang kabataan ko. Hello?
Tignan mo, tumanda ka ng pangit, ganyan ka na.
teka, never, okay.
No, hindi ah!
Monay, totoo bang siniraan ka ni Jopay uh, last barangay election? Ano nangyari dito sa barangay election na ito?
Yes po, um, nang dahil po sa hindi siya makapag-move on sa pagkatalo niya, ano, tumakbo po ako nung barangay election. Um, si, as barangay kagawad na po, um, sinisiraan niya po ako na wag daw po akong pagkatiwalaan ng tao dahil daw po nung, nung, nung nag-pageant daw po kami, sin, um, dinaya ko daw po yung contest namin.
As, ano tinakbo mo?
So yun do, doon daw po, um, wag daw po akong pagkatiwalaan ng tao kasi mandaraya daw po ako.
Deserve naman, yun, hindi ka nanalo.
So, hindi ka nga nanalo.
Kaya unfortunately po.
Pero sa tingin mo ba malaking, malaking bagay yung paninirang sinasabi mo na ginawa ni Jopay para sa pagtakbo mo?
Yes, malaking bagay po yung paninira niya sa akin sa pagkatao ko kasi since may mga tao na paniniwalaan siya, syempre ako, hindi naman po tama yun na sisiraan niya ako sa mga kabarangay ko para lang po hindi po ako manalo bilang barangay kagawad.
Okay. Jopay, kung totoong sinasabi ni uh, Monay na siya ay iyong siniraan noong panahon ng eleksyon, totoo ba yon?
Parang siraan siya. Sirang-sira na siya.
Ha?
Sa, sirang-siraan siya, yung pageant pa sirang-siraan siya sa akin eh. Dapat na siya siraan. Para hindi siya manalo.
Ah, so talagang siniraan mo siya nung time nung kampanyahan. Bakit?
Para makabawi sa kanya.
Para makabaw...
Pagluluto niya.
Okay, para makabawi.
Move on na, Diyos ko, eleven years na.
Oo. Eleven.
Ang eleven years na nga, hindi ka pa rin mapapayag na ano eh. Oh.
Itong eleven years ba na ito, kayo ba ay hindi nagkausap man lang or nag...
Nagkakasalubungan lang po kami.
eleven years kayo nagkakasalubungan lang?
Yes.
Hirapan lang.
Irapan ng irapan for eleven years?
Nagkakas nagkakasama sa isa uh, sa isang grupo parang walang pansinan.
Deadmahan sa eleven years.
Opo.
Ang chinichismis ka ni Jopay na kayo ni Monay. Pero kayo ba ay magkaibigan lamang, Monay?
Yes po, magkaibigan lang po kami.
Gaano na kayo katagal magkaibigan?
Ay, di ba po?
Um, matagal na po.
Oh! Ikaw po.
Um, dati bata pa lang po siya, fan ko na po siya pag sumasali po ako ng pageant. Madalas po siya nanonood, lalo na po pag sa barangay po namin. So doon po nag-start yung pagiging magkaibigan po namin.
Si Limuel lang ba ang barkada mong lalaki or marami?
Marami naman po.
Okay, pero si Limuel lang ang madalas best friend kayo.
Yes po.
May jowa ka ba?
Wala po.
Si
Okay.
Siya, jowa niya.
Limuel, si Limuel, si Limuel. Limuel may jowa?
Si...
Jo Wala rin?
Wala rin po.
Okay.
Jopay, may jowa ka, Jopay?
Wala.
Jopay, bakit mo nasabi na may relasyon si Limuel at Monay gayong itinatatuwa nila ito?
Aba, ikaw ba yung maghapon sa bahay ng isang bakla? Wala kayong relasyon? Parang ayaw mo na umuwi sa bahay niyo?
Oh, hindi lang si Limuel yung na, dinadala kong lalaki sa bahay. Marami akong kaibigan lalaki.
Baka na pa sa gabi!
Baka naiinggit ka lang kasi walang lalaki na nagpupunta sa bahay niyo.
Ay! Wala kang lalaki na hello!
Alam niyo yung mga nananalo sa beauty pageant, hindi lang yung karangalan, pero napakataas ang pagtingin namin sa inyo ng mga nananalo sa beauty pageant. So nagiging idol namin kayo. May iiwan lang na aral sa atin itong episode natin ngayon na hindi lahat ng gusto natin nakukuha natin. At nakikita natin yan sa mga beauty pageants, di ba? Ganun pa man, ang uh, isang bagay na gusto kong ibahagi sa inyo, eh kapag ikaw ay nanalo, mas nakikita namin doon sa nanalo yung kagandahan, hindi ng panglabas na kaanyuan, kundi yung kanyang kagandahan na nakatago sa kanyang pagkatao. Kasi kay Jopay, labing isang taon na nakakaraan, no, Jopay? Uh, eleven years hanggang ngayon, bit-bit mo pa yung bagaheng yan sa puso mo na hindi ka na nakamove on, hindi mo na napalampas. Eh, sige, kung ikaw na maganda, ikaw na maganda. Tutuloy ko na lang ang buhay ko. eleven years, napakabigat nun para sa'yo. Alam mo, pag merong ganyang emosyon sa puso natin, magmumukha tayo matanda. Kukulubot ang mukha dahil sa problemang ganyan. Ang tawag nila dyan, yung mga psychologist, ang tawag nila mga bagahe na dapat pawalan na natin, ilabas na natin yan. Sayang yung pagiging magkaibigan nyo. Naniniwala ako at the end of the day, pagkatapos ng programa natin, makikita namin kayo nagbebeso-beso dahil napakaliit ng mundo ng mga L G B T Q I A.
Kasama niyo kami na sumusuporta sa inyo. Every time I see people like you, I get entertained. Uh, nakaka- nabibigyan kami ng pag-asa at ng kaligayahan na meron sa inyo lamang nanggagaling. So ang dalangin ko sana, Jopay, let go of it and we start anew, makipagkasundo na at kalimutan na natin. eleven years na ang nagdaan, di ba? Let's make friends. Salamat.
Maraming salamat, Doctor Love.